Kumusta, mga kasaliksik? Maraming misteryo sa ating kalikasan ang hindi pa rin tuluyang nauunawaan ng tao. Kaya mula sa higanteng sturgeon na parang mula sa sinaunang panahon hanggang sa kakaibang suckermouth catfish na tila may kakaibang anyo, pag-uusapan natin ang 10 pambihira at kamanghamanghang nilalang na nahuli sa ating mga ilog, lawa at dagat. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Pinakamalaking sturgeon. Isang nakakagulat na video ang ipinakita kung saan isang mangingisda ang nakahuli ng itinuturing na pinakamalaking sturgeon na naitala sa kamera. Ang isdang ito ay kilala sa kanyang mahabang katawan na tila may baluting nakasuot at mga butong tila kaliskis na bumabagtas sa kanyang likod. Ang malaprehistorikong anyo nito ay nag-iwan ng matinding pagkamangha sa mga nakapanood. Hindi mo aakalain na sa ilalim ng ating mga tubig ay may mga nilalang na tila hinango mula sa mga alamat. Ang sturgeon na ito ay sinasabing 10 talampakan at kalahati ang haba. Kaya naman, hindi nakapagtatakang ito ay kayang tumimbang ng higit sa 1,000 libra. Kilala rin sila sa kanilang kahabaan ng buhay na maaaring umabot ng higit sa isang siglo. Sa simpleng pagkakatagpo na ito, naipakita sa mundo na ang mga higanteng ito ay patuloy pa ring lumalangoy sa ating mga karagatan. Ang pagkakahuli ng sturgeon na ito ay isang paalala na ang kalikasan ay puno pa rin ng mga misteryo at mga nilalang na hindi natin ganap na nauunawaan. Pagkatapos nilang mamangha at masdan ang isda, malamang na binalik ito ng mga mangingisda sa kailaliman ng karagatan. Ang kilos na ito ay isang pagpapakita ng respeto sa ating likas na yaman. Sa ganitong paraan, ang mga isdang tulad ng sturgeon ay maaaring magpatuloy na lumago at mamuhay sa kanilang natural na tahanan, na nagbibigay inspirasyon sa susunod pang mga henerasyon na panatilihin ang biyaya ng kalikasan. Number 9. Malaking pufferfish na may mukhang tao. Isang kakaibang video ang lumitaw sa internet na nagpapakita ng isang lalaking hawak ang tila nilalang mula sa ilalim ng dagat na may muka na malaki at nakakagulat. Ang isda na ito, na may mga mata at anyong kahawig ng tao, ay nag-iwan ng mga tao na nagtatanong kung ano nga ba ito. Pagkatapos ng maingat na pagsusuri, nalaman nilang ito ay isang uri ng pufferfish. Kahit karaniwan nang makatagpo ng mga pufferfish sa tubig alat at tubig tabang, ang pufferfish na ito ay nagtataglay ng kakaibang anyo na bihira lang makita.
Ang kakaibang hitsura nito, kasama ang malalaking mga mata at mukhang pangtao, ay sadyang nakakapukaw ng interes. Ang bawat nanood sa video ay napaisip kung anong uri ng ebolusyon ang pinagdaanan ng isda upang magkaroon ng ganitong itsura. Maaari bang ito'y resulta ng isang bihirang mutasyon o sadyang may mga ganitong nilalang na hindi pa natin alam? Ang ganitong klaseng tanong ay hindi lang nagbibigay katuwaan, kundi nagtutulak din sa mga eksperto at mga mananaliksik na palalimin pa ang kanilang pag-aaral sa mundo sa ilalim ng dagat. Ang isdang ito ay patunay na ang kalikasan ay puno ng sorpresa. Sa kabila ng maraming taon ng pag-aaral sa mga yamang dagat, marami pa ring lihim na naghihintay na matuklasan. Ang isang simpleng pangingisda ay maaaring magbigay ng pambihirang kwento na maipapasa sa susunod na henerasyon. Sa ganitong paraan, ang bawat nahuling kakaibang nilalang ay nagiging inspirasyon upang lalong pahalagahan ang ating mga karagatan. Number 8. Bihirang encounter sa isang blanket octopus. Isang mangingisda ang nakatayo malapit sa pantalan nang mapansin niyang may kakaibang bagay na gumagalaw sa tubig. Kinuha niya ang kanyang kamera at nag-zoom in upang tingnan itong mabuti. Nagulat siya nang makitang ito pala ay isang blanket octopus, isang uri ng pugita na kilala sa pagiging bihira at sa kanyang natatanging mga tentacles na tila malalambot na kumot. Sa ilang mga kultura, ang makita ang blanket octopus ay itinuturing na malas. Ngunit para sa mangingisda, ito ay isang pambihirang pagkakataon. Ang blanket octopus ay isa sa mga kakaibang nilalang sa dagat na hindi madalas masaksihan ng tao. Ang kanyang malalambot at malakumot na tentacles ay may kakayahang lumawak ng malaki. Ginagawa siyang parang lumulutang na tela sa tubig. Ang ganitong anyo ay nagbibigay ng proteksyon laban sa mga mandaragit dahil mistulang nagiging mas malaki siya kaysa sa tunay niyang sukat. Ang bihirang pagkikita ng mangingisda at ng blanket octopus ay nagbigay inspirasyon sa marami na higit pang mag-usisa sa mga misteryo ng ating karagatan. Bagamat saglit lamang ang kanilang pagtatagpo, ang mangingisda ay nanatili sa kanyang lugar. Nasasabik ngunit natatakot din sa kakaibang nilalang na ito. Sa huli, lumayo rin ang pugita. Parang nagpapahiwatig na ang kanyang presensya ay panandalian lamang. Ang ganitong karanasan ay nag-iiwan ng tanong sa isipan ng tao. Ilan pa kayang ganitong mga nilalang ang nagtatago sa malalalim na bahagi ng dagat, naghihintay lamang na matuklasan?
Number 7. Paghuli sa isang Goliath grouper. Habang nangangawil sa gitna ng karagatan, laking gulat ng isang mangingisda nang makaahon ang isang dambuhalang isda mula sa kanyang pamingwit, isang Goliath grouper. Ang isdang ito ay kilala sa kanyang kakaibang laki at lakas na kaya nitong hilahin ang buong pamingwit sa ilalim ng tubig. Hindi na katakataka kung bakit ang Goliath grouper ay madalas ituring na isa sa pinakamalaking isda sa karagatan. Ang Goliath grouper, na kilala rin bilang jewfish, ay maaaring tumimbang ng higit sa 500 kilo at umabot ng higit sa 7 talampakan ng haba. Madalas silang matagpuan sa mga tropical na tubig at bagamat napakabihira ng kanilang pagkakahuli, ang isang ito ay naging instant sensation sa mga nakasaksi. Ngunit kahit gaano man kaganda ang pagkakataon na makakita ng ganitong nilalang, ang mga mangingisda ay nagkaroon ng kamalayan na ang mga Goliath grouper ay kasalukuyang protektado laban sa overfishing, kaya't dapat itong palayain pabalik sa dagat. Pagkatapos makuha ang litrato ng kanilang pambihirang huli, maingat nilang pinalaya ang Goliath grouper. Ang kanilang hakbang na ito ay isang magandang halimbawa ng responsableng pangingisda, kung saan mas pinipiling bigyang pansin ang ekolohiya at kalikasan kaysa sa pansariling pakinabang. Sa pamamagitan ng ganitong kilos, pinapakita nilang ang tunay na kagandahan ng pangingisda ay hindi lang sa pagkakahuli, kundi sa pangangalaga rin ng mga yamang dagat. Number 6. Kakaibang lancet fish. Isa sa mga pinakakakaibang huli ay isang lancet fish, isang malalim na naninirahang mandaragit sa dagat na halos hindi nakikita ng tao. Ang isdang ito ay kilala sa kanyang mahaba at makitid na katawan, pati na rin ang matutulis na ngipin na animoy pangil. Ang kanyang pambihirang hitsura ay sapat upang makapagpakilabot sa sinuman, lalo na kung unang beses mo itong makita. Ang lancet fish ay may mahabang dorsal fin na tumatakbo mula ulo hanggang buntot. Nagbibigay ito ng kakaibang hugis na parang mahiwagang nilalang mula sa kailaliman. Bukod pa rito, ang kanyang malalaking, malasalamin na mga mata ay umaangkop sa madilim na kalaliman ng karagatan na tumutulong sa kanyang maghanap ng biktima sa dilim. Hindi lamang ito isang karaniwang isda. Ito'y isang natatanging halimbawa ng kahanga-hangang ebolusyon sa ilalim ng dagat.
Sa pagkakataong ito, pinili ng mangingisda na palayain ang lancet fish pabalik sa tubig, isang hakbang na nagpakita ng kanyang malasakit sa kalikasan. Ang desisyong ito ay nagiging patunay na minsan, ang pinakakapanapanabik na huli ay hindi kailangang iuwi, kundi ay dapat bigyang laya upang manatiling bahagi ng masalimuot na ecosystem ng dagat. Ang kwentong ito ay nag-iwan ng mahalagang aral. Mas marami tayong matututunan sa pagbibigay halaga sa kalikasan kaysa sa pag-angkin nito. Number 5, Higanteng Arapaima sa Amazon. Sa isang viral na video, makikita ang mga lokal na bitbit ang isang isda na hindi pangkaraniwan. Isang higanteng arapaima mula sa ilog ng Amazon. Ang mga arapaima ay kilalang naninirahan sa mga malalalim na bahagi ng ilog at bihirang makita ng tao. Sa pagkakataong ito, labis na humanga ang mga lokal dahil ang laki at kakaibang hitsura ng isda ay bago sa kanila. Ang arapaima, na isa sa pinakamalaking isda sa sariwang tubig, ay maaaring lumaki ng hanggang 10 talampakan at tumimbang ng daan-daang libra. Kilala rin ito sa makikintab nitong kaliskis na may kakaibang kulay na tila nakasasalamin ng liwanag. Ang pagkakataong mahuli ang isang ganito kalaking arapaima ay isang bihirang karanasan na tumatatak sa alaala ng mga mangingisda at mga manonood ng video. Habang dinala ito ng mga lokal pabalik sa kanilang baryo, hindi nila maiwasang pag-usapan ang karanasan. Marami ang nagtaka kung paano napadpad ang isda sa pook na iyon. Habang ang iba namay naniniwalang ito'y isang palatandaan ng masaganang ekosistema ng kanilang lugar. Ang tagpong ito ay nagbigay inspirasyon sa kanila upang higit pang pahalagahan at alagaan ang kanilang yamang tubig. Number 4. Isang muskellunge mula sa lawa. Dalawang magkaibigan ang nagkatuwaan habang nangingisda sa isang lawa nang mapansin nila ang isang malaki at misteryosong anino sa ilalim ng tubig. Agad nilang inihanda ang kanilang pain at naghintay ng may halong kaba at pananabik. Pagkatapos ng ilang sandali, nakuha nila ang isdang iyon at nadiskubre nilang ito ay isang muskellunge, ang pinakamalaking miyembro ng pig family. Ang muskellunge ay kilala sa matatalas nitong ngipin at kahanga-hangang laki. Karaniwan itong naninirahan sa mga malalim at malamig na tubig, kaya't naging palaisipan kung bakit ito napadpad sa lawa. Ang kanilang nadiskubreng isda ay hindi lamang malaki. Ito rin ay may tila kaakit-akit na hugis at malalaking panga na pwedeng magpangamba sa sinuman.
Para sa dalawang magkaibigan, ang karanasang ito ay naging isang kwentong madalas nilang ibinabahagi sa iba. Habang pabalik sila sa pampang, pinag-usapan nila kung ano ang nagdala sa muskelunge sa kanilang lawa. Ang misteryo ng presensya ng ganitong nilalang sa tila tahimik na lawa ay naging simbolo ng likas na kakayahan ng kalikasan na magbigay ng sorpresa. Sa huli, nagpasya silang ibalik ang isda sa tubig bilang isang simpleng paraan ng pasasalamat at respeto sa mga kamangha-manghang nilalang ng kalikasan. Number 3. Ang higanteng squid ng South Africa. Isang normal na araw sa dalampasigan ng South Africa ang biglang nabago nang makita ng mga tao ang isang higanteng nilalang na napadpad sa baybayin. Habang sila'y naliligo at namamasyal, napansin nila ang malaking bagay na tila naaanod sa tubig malapit sa pampang. Nang ito'y mapalapit, laking gulat nila nang matuklasan na ito pala'y isang dambuhalang pusit na may sukat na 13 talampakan ang haba at tumitimbang ng 300 kilo. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng matinding pagkabighani at pagtataka sa mga tao sa dalampasigan. Marami ang nag-isip kung paano napunta ang nilalang na ito sa dalampasigan, lalo na't bihira itong makita ng malapitan. Bukod pa rito, ang laki at bigat ng pusit na ito ay isang patunay na ang mga karagatan ay may mga hindi pa rin ganap na natutuklasang hiwaga. Ang pagiging natatangi ng nilalang na ito ay nag-udyok sa marami na higit pang mag-usisa at maghanap ng sagot sa mga misteryo ng karagatan. Ang tagpong ito ay nagsilbing paalala na ang kalikasan ay puno ng sorpresa. Ang isang tahimik na paglalakad sa dalampasigan ay maaaring humantong sa isang pambihirang karanasan na maaalala mo habang buhay. Sa pamamagitan ng kanilang mga litrato at kwento na ipapaalala sa lahat kung gaano kahalaga ang pangangalaga at pag-aaral sa ating mga karagatan upang mas maunawaan pa natin ang mga kakaibang nilalang na naninirahan dito. Number 2. Ang kakaibang isda na may dalawang bibig. Habang hinuhugot ang pamingwit, isang mangingisda ang nagulat sa kanyang natagpuan. Hindi ito isang pangkaraniwang huli, kundi isang isda na tila may kakaibang kapintasan. Dalawang bibig. Ang isdang ito ay parang karaniwang isda sa una, ngunit nang ito'y lapitan at suriing mabuti, napansin ng mangingisda ang pangalawang bunganga na tila imposibleng bahagi ng kanyang anatomiya. Ang kakaibang katangiang ito ng isda ay nagdala ng sari-saring haka-haka. Ang ilan ay naniniwala na maaaring ito'y dulot ng mutasyon. Samantalang ang iba'y iniisip na ito'y isang himala ng kalikasan.
Anuman ang sanhi nito, ang kakaibang huli ay nagdala ng matinding pagkagulat at pagtataka sa mangingisda na hindi mapigilan ang kanyang sarili sa pagtatanong kung ano ang mga naganap sa ilalim ng tubig na nagdulot ng ganitong anyo. Pagkatapos ng kanilang pagsusuri, hindi nag-atubili ang mangingisda na ibahagi ang kwentong ito sa kanyang komunidad. Ang balitang ito ay mabilis kumalat at nagdala ng inspirasyon sa iba upang higit pang alamin at pag-aralan ang mga misteryo ng karagatan. Ang isdang ito na may dalawang bibig ay isang patunay na ang kalikasan ay punong-puno ng kakaibang nilalang at nakakabilib na kwento. Number 1. Ang higanteng suckermouth catfish. Isang bihirang tanawin ang natuklasan ng isang mangingisda habang nangangawil sa ilog. Sa halip na isang pangkaraniwang huli, isang kakaibang nilalang ang lumitaw mula sa tubig, isang suckermouth catfish. Ang maliit ngunit kapansin-pansing nilalang na ito ay kilala sa kanyang kakaibang bibig na ginagamit upang dumikit sa mga bato o ibang matitigas na bagay sa ilalim ng tubig. Ang kanyang natatanging hitsura ay agad na nagdulot ng interes sa mga lokal, lalo na't ang ganitong uri ng isda ay karaniwang nakikita lamang sa mga aquarium. Ang suckermouth catfish ay may makinis na katawan at malasalaming balat na tila nagbibigay ng kakaibang liwanag kapag tinamaan ng araw. Ang kanyang pagiging bihira sa ligaw ay nagdala ng inspirasyon at kasiyahan sa mangingisda na hindi inasahan ang ganitong klaseng huli. Sa halip na ito'y itago o ibenta, pinili ng mangingisda na palayain ang catfish sa kanyang natural na tirahan. Sa ganitong paraan, naipakita niya ang pagpapahalaga sa ekolohiya at ang kahalagahan ng pangangalaga sa mga hayop sa ligaw. Ang kwento ng natatanging isdang ito ay nagbigay aral sa mga nakarinig nito, na sa bawat huli, may responsibilidad tayong panatilihin ang kalikasan na nagbibigay sa atin ng mga ganitong pambihirang pagkakataon.